Hello mga Katinders, MommyTind's19. So dito ako sa aking mini stock room at kasalukuyan ay dala-dala ko yung aking cellphone isa kasi dito yung aking CCTV sa tindahan. So ngayon ay nasa 2:37 p.m. So nagkakape si MommyTind's at nagutom, no. So nagpa-delivery ako ng Pinaypay, 3.20. Shout out sa aking <laughs> nag-deliver nito. At coffee, Kopiko Blanca, meron din akong tubig. So ang pag-uusapan natin ngayon na hindi regarding sa mga saging-saging, <laughs> mga snacks-snacks, no. Regarding ito sa aking pagre-repack. Ito yung dami ko pang ire-repack na mga laruan. Hindi mga asukal, kundi mga laruan ko. Alam nyo ba ito? Ito, nakapads ito. Kaso lang, sa tinatagal ko ng naka-display to sa harapan ng tindahan ay nahuhulog na siya. So, kaya naging ganito na. Tulad nito, ayan, meron akong mga ito pa. So, dami ko pang ire-repack. I-re-rearrange. So, ito yung ibig kong sabihin, no, mga katinders. Ito. So, dati, napaka-saleable sa akin itong Pokemon cards. Kaso lang ngayon, parang nawala na siya sa uso. So, parang hindi na siya pinapansin ng mga bata. Ayan. So, yung ginagawa ko, nilalagyan ko siya ng cellophane. Parang nire-repack ko para maiba naman na hindi sila nagsasawa na parang purely ganito lang. Or minsan ginagawa kong ganito para attractive ba sa aking mga customers. So, pag naka-display ito na ganito ay nakikita nila at naaalala nila na usong-uso ito noon. Bago lang naman to parang nawala sa uso. So, meron akong Pokemon Black, Silver, and then itong gold. 8 pesos yung aking bentahan sa isa nito, 8 pesos. So, two-way yung aking pagdi-display, pang-attract sa customers. Naka-karton at itong paisa-isa. Binalot ko siya ng paisa-isa. So, itong cellophane ko, wala naman akong fixed cellophane, no, kung ano lang naman yung available dito sa aking tindahan. So, usually, mga 5x10 at meron din akong malaking cellophane na, kasi meron akong mga items tulad nito, medyo malaki-laki, ayan. So, para magkasya siya. So, ito, re-repack ko na to, paisa-isa or ilagay ko lang siya sa medyo malaking cellophane para makikita ni customer. So, naibenta ko siya. So, yan yung aking isa sa tips sa inyo mga katinders. Tulad nito, itong ganito na cellophane, may malaki ako na cellophane na ganito, mga, I think mga 8x14 ito mga katinder. So, nahuhulog-hulog na itong aking panindang yoyo. Kaya nirepack ko ng ganyan. Tapos nilagay ko to sa harapan. Ayan. Nakikita ni customer. So, usually, sa tingin nila, alam niyo naman itong mga bata, pag medyo matagal mo hindi na i-display, pag na-i-display mo na ay sa tingin nila ay bago pa rin. Basta yung bago yung display mo, like itong cellophane. So, Pwede mo pa siyang maitinda sa same price ha, sa nung magkano nung tinda mo. Tulad nito, oh, nire-repack ko siya ng ganito. So, para may tip kayo mga katinders. Yun lang. Hello mga katinders. So, ito yung si-share ko sa inyo. Supposed to be kahapon ko pa sana ito na vlog. Kaso lang naging busy si MommyTind's, kaya pagpatuloy ko talaga ngayon. So, kahapon, dumating yung aking ahente ng Marlboro PMFTC. So, nagbayad ako ng 3,100. Tapos, kumuha ako ng worth 3739.60. So, yung kinuha ko since saleable si Marlboro Red ay dalawang rim na. Sakto, pagbalik niya ay mauubos din to. Tapos, itong Chesterfield na red ay kumuha din ako ng anim. Anim lang kasi hindi gaano ka-saleable. Pero itong anim na to, may promo si PMFTC. Kuha ka ng tatlo, may free ka na isang pack na Marlboro Red. So, since anim ito, so meron akong free na dalawang pack at na-sold out ko na mga katinders, no? So, ang bentahan ko ay 160 at may extra kita ako na 320. So, ayan. So, meron din silang promo. Yung mga packs ay dapat di ko na ipa-free sa mga customers ko, no? Kasi ito mga katinders ay kailangan nila to. Next balik nila, sulat ko yung pangalan, address, contact number at signature at ibigay ito, may paraffle si PMFTC. Ayan. So, since medyo malaki-laki itong aking sigarilyo, kailangan ko itong pag-ipunan. So, meron akong nakalagay na garapon doon sa tindahan. Maghuhulog ako ng daily 300 para pagdating ni ahente ng 2 weeks ay hindi ako mangangamote. So, ganun yung aking marketing strategy. So, more or less, kung 300, kasi di ba may mga closing ako. So, 3,600. So, konti na lang yung hahabulin ko. Sakto pagdating ni ahente ay makakabayad ako. Kasi pag hindi mo siya ipag-ipunan, ay di ba marami tayong kailangan bayaran, kailangan may kailangan tayong i-grocery. So, kung hindi natin pag-ipunan to ay usually ay mangangamote talaga tayo ng after 2 weeks. So, yan yung aking strategy. Hello mga katinders, medyo madilim. At ano tong ilaw ko eh, nag-iisa lang. So, magagabi na at nasa 5 p.m. ngayon. So, ito yung sinasabi ko sa inyo na yung lagayan ko ng Hulug-hulugan ko ng paunti-unti yung aking PMFTC na 3,700 plus. Nasa 300 per day. So, ngayon pa lang ako magsa-start. Actually, mamaya, para pagdating ng 2 weeks ay hindi nangangamote si MommyTind's, diba? Sino relate pag yung last minute ka na nagtatabi? So, parang ang hirap, no? Kasi marami tayong kailangan bilhin at babudget tayo. So, para hindi mabigat sa ating part ay dapat paunti-unti natin para pagdating ni ahente nakakabayad tayo, no? <laughs> Hindi tayo nagko-close kasi wala tayong pambayad. Anyways, meron akong si-share sa inyo mga katinders. Supposed to be, sana, hindi na sana ako mag-aahente ng yung sa sigarilyo nga. Kasi may mga times talaga na kulelat si MommyTind's na ito nga, maghulog-hulugan. Minsan nakakalimutan ko na hulugan. So pagdating ng 2 weeks ay nagka-cramming ako, no? <laughs> Sino relate na hindi madali kumita ng 3,700 na dami mong kailangan i-budget. Kaso, before ako mag-stop sana, ay nag-canvas muna ako sa ibang mga wholesaler. Baka meron ako mga suki na wholesaler na same price sa aking ahente or mas nakakasave ako. Yung parang isama ko na siya sa aking pag-grocery. So yun sana yung balak ko, by rims ang kukunin ko para tipid pamasahe rin. Tsaka hindi ako yung parang everyday na umaalis ng tindahan. Kaso lang, nakukumpare ko kasi yung presyo ng sa wholesaler, sa grocery store, at sa aking ahente ng PMFTC, mas mura kasi sila. At may times pa, lalong-lalo na yung kahapon ay nakaless ako, 'di ba? Kasi kumuha ako ng Chesterfield na 6. So meron akong free na Marlboro Red. As in, itong Marlboro Red talaga. So pag free na dalawa, kasi 6 yung kinuha ko, 'di ba, na Chesterfield. So meron akong bentahan ko kasi per pack 160 lang. So meron akong 320. O di ba ang laki nun? Ang laking pa-free yun. Parang papanganga ka sa, ha? Totoo ba to? Kasi di ba minsan yung pinapa-free nila yung hindi masyado fast moving. Pero ngayon pinapa-free nila ay very fast moving. Kaya naisipan ko na pag-ipunan na lang talaga. Sayang din yung mga free at free delivery naman dito, di ba? Saan ka pa? So, andyan na si ahente, may pa-free pa, o di ba? Ayaw ka pa. <laughs> Lumalakas na yung ulan, mga katinder. So yun lang naman yung aking cheka-cheka for today na minsan, pag nabibigatan tayo sa ating ahente ay piggy bank na lang natin. Kasi para sa akin, mas nakakasave talaga tayo pag galing ka ahente yung mga stocks natin. Kung pwede nga lang, no, yung mga groceries natin, ka ahente na lang lahat para hindi na tayo umalis ng tindahan. Okay, so bye mga katinders. Thank you for watching.